Hello guys, good morning. Tanghali na nga pala, gawa tayo ng ulam. Repolyo lang to guys na tinadtad ko na lang siya. Yan, repolyo. Gagawin natin siyang okoy. Ang ating isasahog guys ay eto, sardinas. Lagyan natin siya ng sibuyas at saka bawang. Yan. Sibuyas at saka bawang guys. Sama-samahin na natin. Tapos, lasa guys. Tapos, lagyan natin siya ng eto, pampalasa. Yan. Guys. Tapos, ating mix-mix na siya. Yan, durugin natin yung sardines. Yan. Ano, Meng, ano? Meng. Guys, ito. Two egg. Ating frying pan. Yan, guys. Luluto na tayo ng cabbage na okoy. Okoy lang tawag natin. Huwag na yung omelette-omelette na yan. Okoy na lang. Tagalog man tayo. Okoy na may sardinas, cabbage with sardinas and egg. Yan, guys. Ito guys, pwede rin natin itong pagkakakitaan. Yan. Hintayin natin siya maging brown. Wala siyang kulay kasi wala naman tayong turmeric. Dapat to may turmeric siya. Pero since wala naman tayong turmeric, di ito na lang. Ano to? Guys. Hintayin na lang natin siyang maging golden brown. Yan. Ayan na guys, ang ating finished product. Okoy na cabbage with sardinas. Yan guys, yan ang natira kasi yung iba nabenta na. May ulam na, nakapagbenta pa. O, di ba? Naka 60 pesos din ako. <laughs> Bawi na ang puhunan, may ulam pa. Thank you for watching guys. Don't skip the ads. Bye-bye.